2001, Samburu Reserve, Kenya. Dito naganap ang isang storya sa pagitan ng leon at ng bagong silang na usa na siguradong aantig sa iyong puso. Maraming animal expert ang nagtataka kung bakit hindi kinakain ng leon sa video ang batang usa na kanyang nahuli. Makikita sa video kung paano niya ito alagaan at protektahan na para bang isang anak ang trato niya rito. Dahil sa kakaibang pinamalas ng leon sa usa, pinangalanan siyang Kamunyak ng mga residente. Nangangahulugan itong The Blessed One. Ang mga leon kasi ay paboritong kainin ang maliliit at mahihinang hayop na kaya nilang habulin. Ngunit sa kaso ni Kamunyak, mukhang anak ang trato niya rito at hindi pagkain. In short, si Kamunyak ay nag-ampon ng batang usa. Kung tutuusin, maraming storya ng animal interspecies adoption ang nagaganap sa iba't ibang sulok ng mundo. Kaya naman napaisip ako kung bakit may mga mommy animals na nag-aampon ng anak na hindi naman sa kanila. Dahil dyan, nag-research ako ng iba't ibang dahilan kung bakit ito nagaganap at naliwanagan ako sa aking nalaman. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang iba't ibang animal interspecies adoption at kung bakit ito nagaganap. Kung gusto mo malaman ang sinapit ng leon na si Kamunyak at ang batang usa na kanyang inampon, I want you to stick around dahil sigurado akong maaantig ang iyong puso sa sinapit nilang dalawa. Una sa ating teorya ay ang maternal instinct theory. Ang mga hayop at tao ay may instinct na alagaan ang kanilang bagong silang na anak. Napakalakas ng maternal instinct na maski ang mga hayop ay hindi ito kayang labanan. Gaya ng kaso ng leopard na si Lagadima. Si Lagadima ay nakahuli ng baboon at dinala niya ito sa taas ng puno upang kainin. Ang hindi alam ni Lagadima, ang kanyang pinatay na baboon ay isang nanay at nakakapit pa rito ang bagong silang na unggoy. Ito na ngayon ang tinatawag na maternal instinct theory. Kesa kainin ni Lagadima ang batang unggoy, nilapitan niya ito at tinrato na parang anak. Dinila-dilaan at saka nilinisan. Binantayan niya ito buong gabi at hindi hinayaang makawala sa kanyang tabi. Ito ang teorya na mas nananaig ang pagiging nanay ng isang hayop at mas gusto pa niyang alagaan ang batang unggoy kaysa gawing pagkain. Ang pangalawang teorya kung bakit nagagawa ng hayop ang mag-ampon ng ibang lahi ay dahil sa baby replacement theory. Ito ang teorya na sa tuwing namamatayan o nawawala ng anak ang hayop, naghahanap ito ng panibagong baby animal na pwede nitong ampunin. Ito ang naging kaso ng Bengal tiger na si Saimei sa isang zoo sa Thailand noong 2004. Makikita sa video na hindi sinasaktan ni Saimei the tiger ang limang biik at para bang mga anak ang trato niya rito.
Ayon sa mga tagapangalaga ni Saimei, kinupkop at inalagaan ni Saimei ang limang biik matapos mamatay ang kanyang dalawang tunay na anak. In short, ginawa niyang replacement ang limang biik bilang panakip butas sa sakit ng pagkawala ng kanyang anak. Ang kaso ni Saimei at limang biik ang magandang halimbawa ng baby replacement theory. Merong pangatlong teorya kung bakit nag-aampon ng hayop ng hindi nila kalahi. Ito ang tinatawag na parental training theory. Ito ang teorya na ang mga hayop ay may tendensing mag-ampon ng ibang hayop bilang parte ng kanilang pagsasanay bilang isang magulang. Nakita ang ganitong klase ng behavior sa grupo ng mga monkeys at great apes at kung paano nila alagaan ang hayop na hindi nila kalahi. Ayon sa mga animal behaviorist, likas sa mga unggoy ang pag-ampon ng ibang hayop bilang parte ng kanilang training o pagsasanay bago sila magkaroon ng sarili nilang anak. Ang isang magandang halimbawa ng parental training theory ay makikita sa mga tao. Marami sa mga tao ang nag-aalaga ng aso o pusa para matutunan ang basic skills ng pagiging responsableng magulang. Ganyan din ang ilang species ng unggoy. Kung tutuusin, madalas sa mga interspecies adoption ay nagaganap sa loob ng farm o di kaya ay sa zoo. Isang halimbawa nito ay si Bone Digger the Lion at Milo the Dachshund. Kahit magkaiba ang kanilang lahi, makikita ang dalawang hayop na magkasundo at hindi nag-aaway. Sa African savanna, mortal na magkaaway ang aso at lion. Pero dito sa GW Exotic Animal Park, hindi nasunod ang batas ng kalikasan. Ang isa pang nakakabilib na storya ay ang istorya ng tatlong magkaibigan tigre, leon at oso. Hindi sila nag-aaway dahil ayon sa mga zookeeper, magkasama itong lumaki sa iisang hawla habang bata pa lamang. Ang trato nila ngayon sa isa't isa ay parang magkapatid. Ito ang tinatawag na domesticated animal theory. Ito ang teorya na ang mga hayop na pinalaki ng mga tao ay nagtataglay ng behavior na parang kasing bait ng maamong aso. Sa Haller Park, Kenya, sumikat ang pagong na si MZ matapos niyang ampunin ang batang hippo na si Owen. Si Owen ay isang taon pa lamang nang siya ay inampon at tinratong anak ni MZ the tortoise. Ang mga hippo ay kilalang agresibong hayop, samantala ang mga tortoise ay solitary animals. Kaya naman nakakatuwang panuorin ang pagiging surrogate mother ng pagong kay Owen the Hippo. Meron pang isang teorya na tinatawag na misplaced reproductive function theory. Ito ang paniniwala na maski ang mga hayop ay nalilito sa kung alin sa mga baby animals ang kanilang tunay na anak. Ang magandang halimbawa nito ay ang pusa na kinupkop ang isang baby squirrel. Akala kasi ng pusa na anak niya ang squirrel dahil kahawig ng itsura ng kanyang mga kuting.
May mga kaso din ng pusa na nag-aampon ng baby rabbit. Marahil ay para sa pusa, hindi na niya matukoy kung alin ang kanyang anak, kaya maski ang kuneho ay inalagaan na rin niya. Sa video, makikita ang pag-ampon ng Dalmatian sa isang tupa na may kapareho niyang kulay. Ayon sa may-ari ng Dalmatian, tinatrato ng aso ang tupa na para bang kanyang tunay na anak. Ano sa tingin mo, naniniwala ka ba na maski ang mga hayop ay nalilito sa kung alin ang kanilang anak? Let me know in the comment section kung naniniwala ka sa teoryang ito. Ang last sa ating mga teorya ay ang Animal Compassion Theory. Ito ang teorya na ang mga hayop ay nagtataglay ng compassion o malasakit sa kanilang kapwa. Magpasa hanggang ngayon, hindi natin kayang patunayan kung ang mga hayop ay likas na mabuti at may moral values, lalo na't hindi natin kayang basahin ang kanilang iniisip. Upang alamin kung may moral values ba ang mga hayop, gusto kong makilala mo si Koko the Gorilla. Sumikat siya sa buong mundo matapos niyang ampunin at alagaan ang 5 kuting. Ang cute, di ba? Nakakatuwang isipin na hindi sinasaktan ni Coco ang mga kuting kahit na ang mga gorilla ay kilalang agresibong hayop. Si Coco ay isang buhay na patunay na maski ng mga hayop ay kayang magpakita ng kabutihan at malasakit. Ang isa pang halimbawa ng animal compassion at kindness ay makikita sa grupo ng mga sperm whale. Makikita sa video kung paano nila kinupkop ang bagong panganak na dolphin. Ayon sa kumuha ng video, inabandona ang baby dolphin matapos itong isilang ng may kapansanan. Kaya naman nakahanap ng kalinga ang baby dolphin sa piling ng mga balyenang kumupkop sa kanya. Kung naniniwala ka na ang mga hayop ay kayang magpamalas ng kabutihan, please comment down below dahil gusto kong mabasa ang inyong opinion. Ngayon, balikan na natin ang istorya ni Kamunyak at ang kanyang ampon na baby antelope. Nakakatuwang malaman na sa loob ng isang linggo, naging mapayapa ang pagsasama nilang mag-ina. Si Kamunyak ay tinrato ng isang anak ang batang usa, samantalang natanggap na din ng baby antelope na isang leon ang kanyang adoptive parent. Gayunpaman, palagi nakabantay si Kamunyak sa kanyang ampon dahil sa dami ng panganib na nakaamba sa paligid. Isang araw habang nasa tabing ilog ang mag-ina, sinakmal ng lalaking leon ang baby antelope. Hindi makapaniwala si Kamunyak sa bilis ng mga pangyayari. Lubos itong kinalungkot ni Kamunyak na parabang namatayan siya ng tunay na anak. Pagkatapos ng isang buwan, muling nag-ampon si Kamunyak ng panibagong baby antelope. Sa pagkakataon na to, hindi umabot ng isang araw ang buhay ng bago niyang ampon.
Nakakatuwang isipin na si Kamunyak ay nagpatuloy sa pag-ampon ng baby antelope at umabot pa ito ng 5 beses. Isa itong bittersweet ending dahil pinaniniwalaang namatay si Kamunyak habang pinoprotektahan ang kanyang ampon sa matatapang na predators ng Afrika. Kung tutuusin, napakarami pang kaso ng animal interspecies adoption na hindi ko na isama sa video. Andiyan pa nga ang ilang kaso ng mga real-life cases ng mga tao na inampon ng wild animals. Mukhang magandang idea yan for my next video ah. Siyempre, bago tayo magpatuloy, konting shoutout lang muna. Hello kay Jairus Versosa Muhara. Hello rin kay Cian Bien. What's up kay King Nigel Katubig? Shoutout kay Felix Berto Andes, Daddy Jonathan, Mami Rosemay at Prince Nate Daquigan. At kay Sandra Yvonne M. Escalera. Ngayon, ipagpatuloy natin ang kwentuhan sa batang babae na inampun raw ng mga aso. Napanood mo na ba ang pelikulang Jungle Book? Tungkol ito sa buhay ng batang si Mowgli at kung paano siya inampon ng pamilya ng wolf. Maraming manonood ang naaliw sa istorya ng buhay ni Mowgli dahil saan ka pa nakakita ng bata na inalagaan ng mababangis na hayop. Pero, posible nga ba itong mangyari? Posible bang mag-ampon ng hayop at magpalaki ng bata kahit na sila ay magkaiba ang lahi? Para malaman ang kasagutan, dapat mong panoorin ang istorya ng buhay ni Oksana Malaya sa bansang Ukraine. Sumikat ang buhay ni Oksana dahil siya raw ay kinupkop ng mga asong gala noong siya ay bata pa lamang. Ito ang dahilan kung bakit maski ang kanyang mga kilos ay pareho ng mga aso. Kahit mukha itong nakakatawa para sa iba, ang naranasan ni Oksana ay isang halimbawa ng kalupitan ng mga tao noong siya ay 3 taong gulang pa lamang. Si Oksana ay pinanganak noong November 4, 1983 sa liblib na lugar sa Ukraine. Hindi madali ang naging buhay ni Oksana nung siya ay bata pa lamang dahil siya ay pinanganak sa mahirap na pamilya. Bukod pa riyan, nagkaroon si Oksana ng tatay na walang pagmamahal sa kanya. Sa edad na 3 taong gulang, hinayaang makalabas ng kanyang tatay ang batang si Oksana kahit na malamig sa labas bunga ng matinding snow. Dahil sa sobrang lamig, pinili ng batang si Oksana ang pumasok sa bahay ng mga alagang aso na nakita lang niya sa kalsada at dito siya nagpainit ng katawan.
Marami kaming magkakapatid at palaging wala sa bahay ang tatay namin, kaya pinili kong manirahan sa bahay ng mga aso.
Kung hindi siya pumasok sa bahay ng mga oso, maaaring namatay na sana si Oksana nung araw na yun.
Pagkalipas ng 4 na taon, si Oksana ay hindi na umuwi sa kanilang bahay at sa halip, mas pinili nitong manirahan kasama ng mga aso.
Nakikipag-usap ako sa mga aso sa paraan ng kahol. Sa ganung paraan ako nakikipag-usap sa mga kasama kong aso.
Ayon kay Oksana, mas pinili niya ang mamuhay sa piling ng mga aso dahil hindi naman daw siya inaalagaan ng kanyang tatay. Walang ibang tao ang nakasalamuha ni Oksana sa loob ng maraming taon at nabuhay lamang siya nakasama ang bagong pamilya na puro aso. Nagbago ang buhay ni Oksana noong siya ay 7 taong gulang dahil ito ang taon na ni-rescue siya ng mga tao. Kinuha si Oksana ng mga otoridad upang ilayo sa mga aso na tinuring niya ng kapamilya. Agad na dinala sa rehabilitation center ang batang si Oksana upang gamutin ang kanyang kondisyon. Ayon sa salaysay ng mga rescuer, si Oksana ay mas ugaling aso kaysa sa tao. Posibleng hindi na maging normal ang pag-iisip ni Oksana dahil walang nagturo sa kanya ng basic skills noong ito ay bata pa. Hirap ding makapagsalita si Oksana dahil ilang taon siyang puro kahulang ang komunikasyon. Kwento ni Oksana, hindi na daw niya alam kung ano ang nangyari sa mga aso na nag-alaga sa kanya dahil hindi na niya ito muling nakita. Ang karanasan ni Oksana ay naging mainit na usapin sa larangan ng child psychology. Ayon sa mga doktor, likas sa ating mga tao ang humanap ng pagmamahal at pamilya na mag-aalaga sa atin. Maski ang mga hayop ay naghahanap ng pamilya. Gaya ng unggoy na ito na parte ng eksperimento. Inalis ang batang unggoy sa piling ng kanyang magulang kaya maaga itong naulila. Nang ipinasok ang batang unggoy sa maliit na hawla, mas pinili nito ang lumapit sa unan na nahahawig sa kanyang nanay kahit na ba ay merong pagkain sa tabi nito. Ibig sabihin, mas gugustuhin ng batang unggoy ang makasama ang kanyang nanay kaysa lumapit sa libreng pagkain. Ganito rin ang nangyari sa kawawang si Oksana. Hindi nakaranas ng pagmamahal si Oksana sa kanyang tatay, kaya mas pinili ni Oksana ang sumama sa mga aso. Nagsimulang kumilos si Oksana gaya ng mga aso upang siya ay tanggapin ng bago niyang pamilya.
Sa mundo ng siyensya, ang tawag rito ay nature versus nurture. Medyo komplikado ang topic na nature versus nurture, pero para sa inyo, padadaliin ko ito para mas lalo mong maintindihan. Ang nature versus nurture ay ang puwersa na maaaring magdikta sa kung ano ang magiging ugali ng isang tao o hayop sa paglaki nito. Kapag nature ang pinag-uusapan, nature ng aso ang maging agresibo, kaya mahilig itong makipag-away sa pusa. Sa madaling salita, natural lang sa aso ang magalit sa tuwing may pusa. Pero kapag sinabing nurture, tumutukoy ito sa ugali ng aso na maaaring natutunan nila dahil sa kanilang paligid. Nang dahil sa nurture, pwede mong turuan ang aso na huwag itong makipag-away sa pusa. Kumbaga ang nature versus nurture ay matatawag ring genetics versus environment. Ito yung tanong na kumikilos ba tayo base sa kung sino tayo o kumikilos tayo base sa kung ano ang itinuro sa atin. Sa kaso ni Oksana, nature ang tawag sa paghahanap niya ng pagkalinga sa piling ng mga aso. Nurture naman ang tawag sa pagkilos ni Oksana na parang aso dahil ito ang itinuro sa kanya ng mga aso. Noong year 2003, ipinakita sa interview kung ano ang buhay ni Oksana ngayong 22 anyos na siya. Nawala na ang kanyang ugaling aso at pinipilit na mamuhay kasama ng mga tao. Sa pambihirang pagkakataon, muling nakaharap ni Oksana ang kanyang tatay na nang-iwan sa kanya at ang dahilan kung bakit siya napunta sa piling ng mga aso.
Не жалеешь?
Нет.
Не? Вова, жалеешь? Видишь, молоко. Не знала, да?
Когда была маленькая, я любила. Она как там мои сестры. Как дела, Нина?
Нормально.
Nakakabilib ang pinakitang katapangan ni Oksana dahil nakuha niyang patawarin ang kanyang ama sa kanyang kasalanan. Masaya itong araw para kay Oksana dahil nakilala pa niya ang kanyang kapatid sa ama. Ngayon, mararanasan na ni Oksana ang magkaroon ng normal na pamilya. Ngayong napanood nyo na ang istorya ni Oksana Malaya, ang susunod nyo namang mapapanood ay ang bata na inampon ng mga unggoy. Eto at panuorin nyo. Alam nyo ba ang istorya ng lalaking inalagaan raw ng mga unggoy? Siya si John Sebunya at ayon sa kanya, kinupkop raw siya ng mga unggoy noong bata pa siya. Bago ka pa magduda kung totoo ba ang istoryang ito at hindi fake news, dapat mo munang pakinggan ang kanyang salaysay.
Noong bata pa ako, naalala ko na tumira ako sa gubat kasama ng mga unggoy. Mga unggoy ang tumulong sa akin para mabuhay sa gubat.
Paano ito nangyari at posible nga ba na alagaan ng unggoy ang isang tao? Yan ang inyong matutuklasan for today's video. Nangyari ang lahat ng ito sa Kampala, Uganda, Africa noong 1989. Maraming tao rito, ngunit sa ibang bahagi ng syudad, matatagpuan ang makapal na gubat. Dito sa probinsya ng Bombo, natagpuan ng batang gusgusin na si John Ssebunya. Habang naglalakad ang mag-asawang magsasaka, nakasalubong nila ang grupo ng mga unggoy kasama ang batang ubod ng dumi na akala nila ay taong grasa.
He was laying on that soil. The monkey was trying to fight. His face was covered with hair.
Balot ng buhok yung mukha niya.
The boy looks like a
Kahawig niya ang unggoy.
monkey. Oh, his body is just like a hair.
Buong katawan niya ay puno ng buhok.
They thought it is like a monster.
Akala namin halimaw siya.
Makapal ang buhok nito at may mahabang kuko. Hindi makapaniwala ang mga saksi kung paano ba nabuhay ang batang ito sa gubat. Malaki ang hinala ng mga tao rito na ang batang ito ay namuhay kasama ng mga unggoy. Marami tuloy ang nakapansin na baka ito raw si Tarzan. Yung Tarzan sa pelikula na pinalaki at inaruga ng mga unggoy hanggang sa lumaki. Ayon sa mga rescuer, ito raw si John Ssebunya, ang batang nawawala na isang taon na ang nakalipas. Namuhay sa gubat ang batang si John dahil di umano inalagaan raw siya ng mga unggoy. Nakakatawang isipin, ngunit posible nga ba ito? Para malaman ang kasagutan, dapat nating kunin ang panig ni John Ssebunya mismo.
Maski ako hindi makapaniwala na dati akong inalagaan ng mga unggoy. Marami ang nagsasabi na peke ang istorya ko pero totoo ang lahat ng iyon.
Nahirapan si John Ssebunya na ikwento ang kanyang karanasan dahil hirap itong bumuo ng salita. 4 na taong gulang lamang si John nang mapadpad siya sa gubat at sa loob ng isang taon ng paninirahan niya kasama ng mga unggoy, nagkaroon siya ng sakit na delayed learning disorder. Walang ibang makausap si John sa gubat kaya hindi niya nahasa ang kanyang communication skill at ito ang dahilan kung bakit hirap siyang magsalita magpasa hanggang ngayon. Sa loob ng isang taon, walang nagturo kay John kung paano magsalita kaya lumaki itong mangmang. Nang kinuha si John sa gubat at dinala sa syudad, mas kaugali pa nito ang hayop kaysa sa tao. Walang nakakaalam kung gaano ba talaga katagal si John Ssebunya na tumira sa gubat kasama ng mga unggoy, kaya hirap na itong makipag-usap sa mga tao. Pagkatapos ma-rescue si John, agad itong dinala sa bahay ampunan.
Dito sa lugar na ito, nakahanap si John ng pamilya na mag-aaruga sa kanya. Pinaliguan siya rito at nilinis ang katawan. Hindi ito naging madali lalo't takot sa tubig ang batang si John. Maski sa mga batang nakakasalubong ni John, tila ba ay natatakot itong lumapit at mas gusto ang mapag-isa.
Was wild, was wild.
Noong dinala namin ang bata sa ampunan, para siyang mabangis na hayop na gusto ang mangagat.
If you looked at him so much and he could retaliate, scratch, and people were running away.
Takot ang lahat ng bata na lumapit sa kanya.
Ayon sa mga nag-aalaga kay John, nalaman nila kung bakit napunta sa piling ng mga unggoy ang bata. Noong 4 na taong gulang pa lang si John, lumayas ito sa kanilang bahay. Palagi daw kasi itong ginugulpi ng kanyang tatay kaya mas pinili nito ang manirahan sa gubat. Habang nasa gubat ang batang si John, dito siya nakatagpo ng grupo ng mga unggoy. Ang species ng unggoy na tinuturong kumupkop kay John ay ang mga vervet monkey. Mas pinili ng batang si John ang sumama sa mga unggoy kesa sa tatay niyang palagi siyang sinasaktan. Inabot ng isang taon bago pa siya na-rescue ng taong bayan. Pagkalipas pa ng ilang taon, eto na ngayon si John. Binatilyo na at marunong nang makisalamuha sa mga tao. Marami na ang mga nagbago kay John. Natuto na itong magbasa. Pati ang magsulat, kaya na rin gawin ni John. Yun nga lang, dahil sa ilang taong naantala ang kanyang edukasyon, medyo mahina ang kanyang utak. 30 anyos na ngayon si John, ngunit ang kanyang isip ay katumbas lang sa talino ng 10 taong gulang. Mahina man siya sa eskwela, mahusay naman siya sa sports. Sa katunayan nga, minsan na siyang naisali sa Special Olympics para lumahok sa track and field. Ito na ngayon ang naging libangan ni John Ssebunya, ang magsanay ng tumakbo ng mabilis. Bukod sa sports, naging mahusay din siyang mang-aawit. Aktibo si John sa kanilang eskwela sa tuwing may okasyon dahil siya ang nakatoka sa kantahan.
Simula nang alagaan ko si John nung bata siya, marami na ang nagbago sa kanya. Hindi na siya kumikilos na parang hayop at marunong na siyang makisama sa mga tao.
Para kay John Ssebunya, malaki ang kanyang utang na loob sa mga unggoy. Kung hindi raw dahil sa mga unggoy, maaaring namatay na raw siya sa gubat noong bata pa siya. Pero kung ang mga siyentipiko ang tatanungin, mukhang hindi totoo ang mga kwento ni John Ssebunya. Para sa mga eksperto sa ugali ng hayop, imposibleng merong unggoy ang mag-ampun sa tao. Ayon sa panayam kay John Ssebunya, ikiniwento niya na hindi naman daw siya kinukutuhan ng mga unggoy. Para sabihin mong tinuring kang kapamilya ng unggoy, dapat ay kasali ka sa kinukutuhan ng unggoy.
Ang pangunguha ng kuto ay ang paraan ng mga unggoy upang mapagtibay nila ang kanilang relasyon sa kanilang pamilya. Pero sa kaso ni John Ssebunya, hindi raw siya kinukutuhan ng mga unggoy, kaya malakas ang kutob ng mga eksperto na hindi naman siya itinuring na kapamilya ng mga unggoy. Pangalawang dahilan kung bakit hindi totoo ang istorya ni John Ssebunya ay dahil ayon kay John, hindi naman daw siya binibigyan ng pagkain ng mga unggoy. Sa tuwing nagugutom ang batang si John, kinukuha lang niya ang mga tira-tirang pagkain ng mga unggoy. Para masabi kasing inalagaan ka ng unggoy, dapat ay pinapakain ka at sinusubuan ka nito. Ang mga unggoy kasi ay hindi madamot sa kanilang pamilya. Ugali ng unggoy ang magbigay ng pagkain sa kanilang miyembro. Ngunit sa kaso ni John Ssebunya, nakakakain lamang siya sa tuwing may tira-tirang pagkain ng mga unggoy. Para sa mga scientist, maaaring kinonsinti lamang ng mga unggoy ang presensya ng batang si John, ngunit hindi naman talaga siya tinuring na anak ng mga unggoy. Kahit ano paman ang nangyari kay John Ssebunya, totoo man ang kanyang kwento o hindi, naniniwala siya na utang niya sa mga unggoy kung bakit siya nabuhay.
Malaki ang utang na loob ko sa mga unggoy dahil kung hindi sa kanila, wala ako sa mundo ngayon.
Minsan ko nang naitampok ang istorya ni Oksana Malaya, ang babae sa Russia na di umano ay pinalaki raw ng mga aso. Kaya naman sa kilos pa lang niya ay para na rin siyang aso. Si Oksana Malaya at John Ssebunya ay parehong inabandona ng kanilang magulang noong bata pa, kaya nakahanap sila ng pamilya sa piling ng mga hayop. Sa kaso ni John Ssebunya, nananatili siyang positibo sa buhay at piniling mamuhay ng normal. Gusto niyang patunayan sa mga tao na huwag nating sasaktan ang mga hayop dahil para din silang tao na marunong magmahal. Kaya naman para kay John Ssebunya, iaalay niya ang kanyang buhay para alagaan ang mga hayop na minsan ang nag-alaga sa kanya noong panahon na walang kumukupkop sa kanya. Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, dapat mong pindutin ang subscribe button. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye! Hello mga ka-FTP! Ako si Nomer at nagpapasalamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang video ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the subscribe button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!